Ay, I can do it. Ang cute oh. Yan, bukas na ang bagong Bayan Park. Dito po, allocated to sa may Aurora Hill. Ayan, kaninang umaga lang siya nag-opening. Ang ganda na dito sa Bayan Park. O, up, dahan-dahan, ah. Ayan. May ano pa, oh. May tawa. Wow. <laughs> Ang cute na ayan, yung fish slide. Tapos may elephant. Wow, nice. Sarap mag-jogging dito, magtambay. Enjoy na enjoy ng mga bata. Ganda, ang dami na. Wow! Ah, ito yung ano, playground. Ang ganda. Grabe, so play-play lang nito dati. Ang saya naman. So fun. Hi! Ganda, oh. So fun. Ganda. Ang saya, oh. Ah, so fun. Ganda naman ng ganitong idea. Slide, slide. Yay! <laughs> Want to climb? Ah, be careful, ah. Oh, be careful. Oh, get down na. Where's the super? Sa Bayan Park, ang bagong renovated na park dito sa Baguio. Yeah, let's walk here. Yeah. Yeah. Okay. Ang init. <laughs> Ang init. Wow. Hey, so fun. So fun. Look at this. So, diba? Sa mga gusto mag-exercise, ayan. May ganyan na ding area, diba? Ang ganda. <laughs> Problema lang, ayan, maulan. Pag maulan, kailangan ng payong, walang sisilungan. <laughs> Yung iba nandun sila sa sasakyan. Wala, ang dami pa man bata. Sayang. Biglang umulan ng araw. Yun ang problema. Dapat sana ano, may silungan pag maulan. Tapos ano, more C C T Vs kasi wala masyadong, wala akong napansin ng mga C C T V. Yun lang. Ayan, so ayan, uwi na rin kami. <laughs> At least nakapaglaro siya ng saglit. Um, siguro babalik kami dito ulit pag mga umaga gano'n. Doon lakas ng ulan, oh my gosh.
Yan, naligo ng di oras ang mga bata. <laughs> Ang sasaya nila, oh. May payong kami ni Shaning. <laughs> Dito kami malapit sa puno. Ayan, para hindi masyadong malakas. Parang masisilungan. Ah, next time, babalik kami dito maaga na lang para hindi maulan. Kasi usually pag hapon, ayan, ang ulan dito sa Baguio. Yan. <laughs> Ayan, bumalik kami. Wala nang ulan. Doon kami kasama na si Kuya and Daddy. <laughs> Nursery din sila. Ito yung C R.
Pluck, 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 mo.
Wala na. <laughs> Hanggat mahilo ka. Oh, hold that, hold. <laughs> Oh, how about there? Can you climb the net?
Yeah.
Oh, yeah, go, go climb the net. Climb the net.
Light.
No, Chanel can't climb that yet.
I can't climb it.
Careful. Yeah, you can climb. Hello, sige. <laughs> Not like that. <laughs> Parang enjoy na enjoy niya naman. <laughs> Sige, sige. Hala, sige ka dyan. Mm. <laughs>